So today's video guys ay may share ako sa inyong konting kaalaman patungkol sa mga hindi na natin nagagamit na mga solar panel. Alam ko yan kasi yung mga katulad kong nagsimula, nagsimula sa mekos-mekos, nag-experiment sa iba't ibang size ng solar panel. Not usual kasi na-vlog ko na to nung una, pero ngayon may share akong konting tips para magamit natin sila. Kasi nga, eto, minsan kasi natatakot tayo sa mga ganitong klaseng mga microinverter kasi nga wala siyang limiter. But in this video guys, uh, isi-share ko sa inyo yung technique para kahit na wala siyang limiter, uh, hindi lalaki yung babayaran ninyo sa bill. Okay? So pag yung ganito kasi, pag wala ka ng load at pumapasok na sa grid, sa metro mo, yung pabalik dun sa grid, yung kanyang napuproduce na kuryente ay magiging babayaran mo. So example natin dito sa electric fan, malamang ito ay nasa forty or fifty watts maximum. So saksak natin dito. Check natin kung ilang watts. Ayan. Naka-maximum nasa forty. forty-two watts. So ngayon gamit yung ating microinverter, pabababay niya yan. So lampas pa yan. Kasi nga one hundred watts yung solar panel natin. Ayan o. Nag-zero na siya. Ang disadvantage pag direct kasi, pag oras na pinatay mo yung electric fan, babalik ngayon sa grid yung napuproduce niyang kuryente. So consider as a load pa rin yan. Babayaran mo yan. Pero mayroon akong connection na ituturo sa inyo para hindi nyo babayaran yan. So kunyari, pump yung pagaganahin. Example lang natin yung electric fan. Sa pag-pump, pwede na dyan yung three hundred watts to four hundred watts. Kung meron kayong solar, huwag kayong bibili guys ng solar panel ah. Yung mga mekos-mekos lang yung mga hindi natin nagagamit, sayang yung kanyang na-harvest. So siya pa yung naitutulak niya, siya pa yung maititipid natin sa kuryente kung sakasakali. Okay? So dito yung circuit breaker. Lagay natin dyan, circuit breaker. Okay, circuit breaker yan, C B. Sa grid na yan, grid. Okay, so ngayon, meron siyang switch, C B, tapos yung kanyang solenoid. Huwag natin ilalagay dito. Kasi merong time na kapag namatay na yung pump, ayun, wala na siyang load. Pupunta ngayon sa grid. So consider as a load. So mas maganda, lampas ng switch, lampas ng solenoid, mismo sa motor mo na lang ilagay yung kanyang output. O, di ba? So pag on mo sa kanya, masusupply ngayon yung microinverter, gagana, tutulungan niya ngayon. Okay, so siya pa yung may tulong niya na three hundred watts, two hundred watts, or one hundred watts. So siya pa yung may babawas sa bayarin mo sa water pump.
Sa ano naman, sa ref, mas maganda dun mismo sa ano, sa kanyang wiring, sa kanyang motor. After thermostat. Pero kailangan dyan ay mga technical uh, person na yung maglalagay. Okay, so ngayon iwa-wiring natin si ano, microinverter. Eto. Kasi nga acceptable naman na siya dito. So binaba ko yung kanyang frequency, naging fifty. Okay naman na, accepted naman na niya. Eto, subukan natin, oh. Okay, so on waiting siya ngayon. Subukan natin. Dati ayaw niya eh. Eh, tingnan nyo. Ang consumption namin one hundred ten. Electric fan, mga ilaw sa loob. Oh, konti lang naman. Okay. Bababa yan. Ayun oh, ninety-two watts. Ayan. sixty-seven, bagsak na. So ngayon, kung nawala yung load na yon, yung sixty watts, babalik dito. So, dalaw-, <laughs> dalawang mangyayari dyan. Either mahirapan yung inverter or masisira. So, mas maganda may, lo-, may load siya para yung napoproduce ay pupunta dun sa load. Mahirap kasi na aasa lang tayo sa plug-plug. Sasabay mo siyang gano'n. Pag nagsaksak ka ng load, isasabay mo siya. Pag nalimutan mo, ayun. Ayos. Ito yung kasama pala niya. Akala ko walang kasamang ganun. So ito meron din siyang hammer, meron din siyang drill, at hanggang level twenty up yung kanyang torque. May dual speed siya, pero sobrang lakas. Ang bilis. Yung torque niya malakas. Isa pang trade secret nitong microinverter na to guys ay yung kanyang transistor or MOSFET, tapos sa kanyang heatsink sa body, yung kanyang heat pad, ito yung kanyang trade secret dito eh. Hindi po natanggal yung isang film sa kanyang heat pad. Supposedly pa parang double-sided tape. Yung pang ibabaw natanggal kasi nga naidi-, naidikit sa MOSFET. Pero sa heatsink, hindi po natanggal. So yung isang trade secret nito pag bibili ka ng ganito, baklasin nyo kagad, tanggalin yung isang film para yung contact ay maganda, yung heat transfer maganda dito sa heatsink. So yun po ang isang dahilan para kaya madali masira. Yun yung isang trade secret <laughs> sa ganito.
So ayan guys, yung gagamitin natin sa microinverter. Ito naman yung charger ng Bluetti, two hundred watts, one hundred watts. Imbis na disaksak yung gagamitin natin, yung ipa-plug dito, hindi kasi nga pangit tingnan. Mas maganda yung circuit breaker naman natin para kahit paano eh, magandang tingnan. Oh lala. Ito na naman, may partner na siya. So dalawang horsepower na siya. Okay, so kung may pupunta dito, di meron kaming titirahin. Okay, so dito meron na nakahanda. Ito guys, ililipat ko na lang ito dine. Okay, so parehas din lang yan. Naka-standby, naghihintay ng ating supply from inverter. So ito guys ay wala pong grid ngayon, brown out. Wala po siyang kuryente na galing sa grid.
Okay, so para makita nyo. Hindi pa ako naputulan ng kuryente guys. Talagang walang grid po dito sa amin. Gabi-gabi po na maingay yung generator ng kapitbahay. Yun o, wala oh. So hindi, hindi po ako naputulan <laughs> ng kuryente. Sabi nila ako naputulan kaya talagang kuryente, hindi mo lang masabi. So yun po, wala talagang kuryente dito sa amin. Kasi nga, apat na generator yung umaandar sa Casiguran. Dalawa daw yata yung nasira. Kaya dadalawa lang yung gumagana. So hanggang bayan lang. Hanggang, ewan kung meron sa Dalaguete, Jagyan, hanggang sa Dinapigue. Wala. Okay, so ito subukan natin. Nilagay ko na dito guys kasi sa amin dito ay merong constant na nasa siguro eighty, eighty watts na dire-diretso, twenty-four seven. So dati ginagamit ko si microinverter dito kay Bluetti. Pero sa ngayon ay hindi na kasi nga sinentralize ko na. Dito ko lang ginagamit noon kasi nga ayaw acceptin ni uh, Pau Pau. Pero sa ngayon okay na. So subukan natin. Dito naka-circuit breaker siya kahit paano. one hundred watts yung aming load ngayon. Ayan, electric fan at mga ilaw sa loob. Subukan natin. Konti lang naman yung aming load eh. Switch natin. one hundred watts, one hundred nine. Siyempre pababa na siya siyempre. Eto. So naka fifty hertz. zero point nine two yung aming power factor. So solo ko lang naman yan. two hundred twenty-eight volt A C, zero point two six ampere. So ayan o, bagsak na siya hanggang fifty-three watts. So simula nung nilagay ko tong meter na to, at hindi na natin maidadagdag yung almost three weeks na walang kuryente na paggamit namin ng dire-diretso. So simula nung nilagay ko to, naka fourteen kilowatt na kami. Gamit po ang solar. Ayan, so libreng libre. Yan po ang free energy from the sun na hindi mo babayaran. So sayang naman yung mga mekos-mekos natin noon na tinatabi. Ayan. So sayang lang dyan na nag-harvest ng kuryente pero hindi natin nagagamit. So sa paraan na to ay magagamit na natin. So ayan yung circuit breaker niya. Ito yung grid ni Pau Pau, grid ni Deye, centralized output from A T S. Yan. Selector po yan sa dalawang yan. Okay. So dito yung output nito. Tapos ito naman yung output ni microinverter. Uh, ito paano, meron nang nararamdaman na init konti kasi nagtatrabaho na siya. Then solar ni Pau Pau, solar para kay Deye. So isa lang guys, single string. Wala naman tayo ibili na maraming solar panel. Pautang guys, <laughs> pautangin niyo ako, sige. Uutangan ko kayo ngayon. Okay. So ayan, S P D meron din.
Ayos. Ah, mahirap talaga pag binulungan tayo na i-wiring mo na naman no ating tooth fairy. I-wiring mo na naman yung solar mo. So ayan, okay. Ayos na. So yung solar panel po namin dito ay solar setup ay twenty-four seven yung kanyang operation. Walang tigil. Yan, kumulimlim, nasa eight hundred watts. Pero kanina umabot ng one thousand four hundred watts yung ating charging. So sana sa video na to ay nakatulong sa mga andyan, may mga pakalat-kalat na solar panel. Huwag nyo itapon. Hanyo ibulbul lang, sayang kabagyan. Gamitan nyo kung namamahalan kayo sa M P P T charge controller, eh di bumili na lang kayo ng microinverter. Alas, the same lang naman yung kanya operation. Kasi pag pinag-series-series natin or kaya parallel natin yung mga hindi natin nagagamit, sayang lang kasi nga hindi maganda yung kanyang harvest. Mas maganda na lang kung either kung ganito yung gagawin ninyo, yung ganon, or bibili kayo ng controller. Yan. Sayang din naman, libreng araw, libreng liwanag, libreng energy from the sun. So sayang din naman yung matitipid. Thank you, Sir Leo. May tatak pang Juan Dilasag. Okay, lagay na natin tomato. Ito kasi yung stock room ko eh. Dalawang kabayo. Okay. Sino bang may alam na meron akong alak dyan? Akala nila circuit breaker. May susi pa.